What's up, guys? Welcome back to my channel. So pag-uusapan natin ang mga balita sa boxing. Terence Crawford ibinalik ang mga belt ni Spence. Matapos matalo via TKO sa round 9, isang beses bumagsak si Spence sa round 2 at dalawang beses naman sa round 7 at hininto na ng referee sa round 9. Si Terence Crawford na ang kauna-unahang boxer na nakaipon ng apat na belt sa welterweight division. So two-time undisputed champion na si Crawford. Yung una sa 140 pounds super lightweight division, pangalawa dito sa welterweight division. Talaga pinatunayan talaga ni Crawford na siya ang tunay na pound for pound fighter sa buong mundo. Mula nung umakyat si Crawford sa welterweight division, puro TKO at knockout ang panalo niya. So talagang complete fighter itong si Crawford. Siya lang ang nakatalo kay Shawn Porter via TKO. Lahat ng nakatalo kay Shawn Porter, nauwi sa decision. Mula kay Kell Brook, natalo si Porter via majority decision. Kay Keith Thurman naman, natalo si Porter via unanimous decision. At kay Errol Spence, natalo si Porter via split decision. Kaya masasabi natin na iba ang level ni Crawford. Hindi lang nabigyan si Crawford ng pagkakataon na lumaban sa mga dekalidad dahil nasa poder pa siya ni Bob Arum. Kasi nasa PBC ang mga malalaking laban. Ngayon, mula nung tinalo na ni Crawford si Shawn Porter at Errol Spence, talaga masasabi na natin na iba ang level ni Crawford. Talagang deserve niya na maging number 1 pound for pound. So mabalik tayo sa unang video, makikita na ibinalik ni Crawford kay Spence ang tatlong titulo, ang WBC, Super WBA at IBF. Ganyan talaga ang ginagawa ng ibang boxer, yung status lang ng pagiging champion ang malilipat kay Crawford. Pero yung tatlong belt na WBC, Super WBA at IBF, pag-aari na ni Spence yan. Kumbaga may bagong belt na WBC, Super WBA at IBF na ipapadala kay Crawford. Yung tatlong belt ni Spence, wala nang bisa yan. Pwede niya nang i-display sa bahay niya sa Texas. Sa kabilang banda naman, Keith Thurman binati si Terence Crawford sa pagkapanalo niya kay Errol Spence. Sumaludo pa ng tatlong beses kay Crawford. Pahayag ni Thurman na masyadong mabilis daw si Crawford kay Spence. Nagmukha daw mabagal si Spence. Pahayag pa ni Thurman na mabilis daw ang mga fighter na nanggagaling sa mababang dibisyon. Kaya bumilib si Thurman sa performance ni Crawford. Sinaluduhan pa ng tatlong beses. Alam na rin kasi ni Keith Thurman na hindi madaling kalaban itong si Terence Crawford. Talaga may kalalagyan si Keith Thurman.